Tatayo kami ng ano, Monoki, yung lagayan ng gamit at basura. Yung dating luma, yung mga ganyan luma, winasak namin. Tinapon na sa scrap, pero pwede pa yon. Gusto nila bago ulit eh, dalawa. Isa rito, tsaka isa rito. Yun pa yung isa. Isang puti, isang brown. Ito yung brown. Rogen Home to, yung home for the aged. Yan. Yan, tinatapon yung mga basura ito. Basura, basura. Medyo alanganin kasi yung semento. Yung elevation, hindi siya level kaya magdadagdag kami ng packing dito sa harapan. Lapit na. Yung dingding na lang, tsaka yung bubong. Tapos lalagyan ng tagusan ng tubig. Dito, yan. May mga pipe na yan. Ito pa. Tapos, isa pa dito. Kulay brown naman. Yun, yun yung gamit. Lakas ng hangin dito. Gubat yata itong gilid na to eh. May inakyat kami mga gamit dati doon. May tinayo rin doon na ano eh. Sa taas na yun. Ito lang pinaka ano, ang hirap na yun. Ang hirap na umakyat kasi yung mga bamboo lang yung ginawang hagdan. Yan o. Ganyan. Paakyat doon sa taas. Marami naman kami naghakot, kaya lang mahirap paakyat siyempre. Yan. Hanggang doon. Hindi ko na titingnan, baka mayroong ano, yung baboy ramo. Makagat pa tayo ng gubat-gubat ah. Ang ginabi na, tapos na. Ayan. Show, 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 show. Gabi na, Commander.